Alright, ngayon po nasa waiting area si Kim. So doon na muna siya, hindi tayo narinig, Venus.
Apo.
It's time for your fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. What's that? Batay sa observation mo, saang city sa Metro Manila may pinakamaraming kalat na basura?
Manila City.
Kung meron kang toyo mansi, ano kaya kinakain mo?
Pansit Canton.
Taga saan ang foreigner na karaniwang napapangasawa ng Pinay?
Amerika.
Anong sumasakit sa'yo matapos manood ng concert?
Ah, paa.
On a scale of one to ten, gaano katigas ang batuta ng pulis?
Ten.
Let's go, Venus. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Ito, batay sa obserbasyon mo. Saang city sa Metro Manila may pinakamaraming kalat na basura? Sabi mo ay Manila. Sabi ng survey ay forty-three. Ito, paalala, survey lang po ito, ha? Survey lang po ito. Hindi ibig sabihin totoo. Kung meron kang toyo mansi, ano kaya ang kinakain mo? Ang sabi mo ay pansit canton. Sabi ng survey ay, uy, taga saan ang foreigner na karaniwang napapangasawa ng Pinay? Sabi mo, Amerika. Sabi ng survey natin dyan sa Amerika ay, wow! Ano sumasakit sa'yo matapos manood ng concert? Siyempre pa! Survey says, oh yeah! On a scale of one to ten, gaano katigas ang batuta ng pulis? Sabi mo ay ten. Ang sabi ng survey natin dyan ay, of course! Wow! Oh my goodness! fifty to go. Let's welcome back Kim. Hi, Kim. Welcome back.
Hello po. Thank you.
May good news ako sa'yo.
Yes po.
Si Venus medyo, ano eh, medyo, um,
<laughs> Parang kinakabahan ako. Ang tagal. <laughs>
medyo hindi siya masyado na-excite eh.
Ah.
Kasi one fifty lang ang nakuha niya eh.
Ah, wow.
Ibig sabihin, fifty na lang ang kailangan mo, Kim.
fifty na lang.
fifty na lang. Grabe. Hindi naman sa pinipressure kita, pero yun na lang.
fifty points. Sus!
Kayang-kaya mo na yun. Kahit isang tamang sagot lang, baka tapos sa usapan. Kim, makikita ng viewers ngayon ang sagot ni Venus. Give me twenty-five seconds on the clock, please. Magsisimula lang ang timer matapos ko basahin ang unang tanong. Good luck, Kim. Batay sa obserbasyon mo, saang city sa Metro Manila may pinakamaraming kalat na basura?
Quezon City.
Kung meron kang toyo mansi, ano kaya ang kinakain mo?
Chicken.
Taga saan ang foreigner na karaniwang napangasawa ng Pinay?
America.
Bukod sa Amerika.
Europe.
Anong sumasakit sa'yo matapos manood ng concert?
Tenga.
On a scale of one to ten, gaano katigas ang batuta ng pulis?
ten.
Isa pa.
nine.
Boom!
Let's go, Kim. Batay sa obserbasyon, saang city sa Metro Manila may pinakamaraming kalat? Sabi mo, Quezon City. Bakit kaya Quezon City ang pumasok sa isip mo?
Kasi there is a sp- may specific area and place sa Quezon City na marami talaga. So, Quezon City.
Anong, anong place yun? Yung Payatas, di ba?
Payatas.
Yung, tapo, yung basura, di ba?
Payatas.
May mga basura talaga doon.
Yeah, right, right.
Ang sabi ng survey sa Quezon City ay seventeen.
Nice, nice.
Top answer is Manila. Kung meron kang toyo mansi, ano kaya kinakain mo? Sabi mo, fried chicken.
Oh, chicken.
Talagang gusto mo talaga yung ano, toyo mansi with fried chicken.
Yes. Oh, yun talaga.
Wow. So this is based on personal experience.
Person.
Fried chicken ay... Uy!
Five.
Ang top answer natin dito ay pritong isda. O, di ba?
Pritong isda.
Isda, o, di ba? Taga saan ang foreigner na karaniwang napapangasawa ng Pinay? Sabi mo, Europe. Ang sabi ng survey natin dyan ay... Uy! Ang top answer ay America.
Wala! America.
Anong sumasakit sa'yo matapos manood ng concert? Sabi mo, tenga! Survey says! Uy!
Oh!
On a scale of one to ten, gaano katigas ang batuta ng pulis? Ilan na lang kailangan natin? Ang sabi mo ay nine. Ang sabi ng survey ay... Ay! Oh, sayang, di pa umabot. Siyempre, ten ang top answer. But anyway, congratulations, Kim. You still won one hundred thousand pesos.
Yes, thank you.
Team Major Major, congratulations, ladies.
Good job. Come on.
At Venus, tatanggap din ng twenty thousand ang napiling charity. Ano bang napili ninyo?
Apo, ang napili po namin ay Gala o Gabay sa Landas. Ah, ito ho ay isang orphanage.
Gala, Gabay sa Landas, may twenty thousand po kayo mula sa ating winning team. Congratulations. And thank you again, ladies, for joining.
Thank you. Thank you.
Hanggang sa uulitin.
Thank you.